Ngayon po ay May three. Dito po tayo sa pwesto sa Buraotan ni Boss D. Latagan ng mga accessory, motor part accessory. Tingnan po natin kung ano, kung may mga bago ba sa Buraotan ni Boss D. So ayan, kung nakikita nyo po mga paps, ang dami pa rin mga headlight. Sari-saring headlight para sa iba-ibang motor, may pang X R M. Ayan. Ang daming mga headlight mga paps. <clears throat> Sa mga naghahanap ng headlight, ayan. Ang dami. Ito, marami pa rin pyesa mga paps. Ayan. Mga nakalagay sa tray. May mga stock na manibela. Gandang hapon, madam.
Hi.
Boss D. Ah, yun pala. Ayan, may mga side mirror. Ito, sa mga naghanap ng bracket mga paps, ito ang dami, pang Mio Sporty, iba-iba, pang Wave one hundred, ayan, iba-iba. May pang Gilas Alpha. Ayan, marami pong bracket dito kay Boss D mga paps. Kabitan ng top box.
Ganito ang ano, white oh. Pili ka ganyan.
Shout out, Red Sweet.
Yun.
Alaga ko, swap sa ano.
Yun oh.
Swap. Sa isang kilong ano.
Oh, sa isang kilong
Ang cat food.
cat food.
Uh.
<laughs> Ah.
Ay, mabait ka, no? Hindi nangangalmot ka, no?
Ayun, mabait oh.
Oh, ina.
Nakabantay oh.
Okay, inaayos natin yung pwesto natin, no, mga boss.
Ayos na.
Oh.
Ayan, ang ganda na oh. Mataas na, high ceiling na.
Oh. Kami naghahanap tayo taga Bicol, ah.
Saan?
Ano? Ano?
Kain.
Ayun, si Red Sweet, oh. Boss! Ayun si Red Sweet. Oh, galing pa Bicol yan, hinahanap pa.
Galing pang Bicol oh. Ano na service, nakamotor?
Shout out daw eh. Ewan, eh, motor yata.
Shout out. <laughs>
Nagmotor lang yata yun eh.
Nagmotor lang. Ayan mga paps, napakarami pa rin gulong. Ayan, sa mga naghahanap ng gulong dyan. Ito, kompleto po gulong si Boss D. At ayun, may mga rim. Ah, ang dami. Ang daming side mirror si Boss D.
Ay, painit mami.
Ah, may mga switch, domino switch. Ayan, magkano sa domino switch natin, Boss D?
Ah, sandaan.
Oh, sandaan na lang mga paps.
Yung mga nagpapakabit ng driving light.
Oh, ayan, yung mga magpapakabit ng driving light, ang dami. Ang daming driving light dito kay Boss D. At may mga halo na shock. Para saan to, boss?
Sarem, Wave.
X R M Wave, magkano pares?
five hundred, brand new.
Oh, five hundred, brand new mga paps, oh.
Sarem, Wave, Patra, S Y M.
Oh, X R M Wave. Ayun. Rusi.
Ay, Rusi na pang ano, pang tricycle.
Ayun, pwede rin pala to mga paps, oh.
Meron din pang Rusi Gala.
Oh, pang Rusi Gala, ito.
Mio.
Magkano sa pang Rusi Gala, Boss D?
Ah, seven hundred.
Oh, seven hundred mga paps, oh. Pares na rin, isa. Ay, isa lang.
Isa lang yan.
Ayan mga paps, oh. Ang ganda nito, oh. Rizoma, magkano sa Rizoma?
Handlebar, three fifty.
three fifty. Ayan, oh, three fifty lang, oh. Hmm, ang gandang handlebar yan mga paps, oh. Ano?
Alaga ko, pusa.
Oh, ayan, oh.
Aso, pusa.
<clears throat>
Ano, kulit to. Ito, kulit to.
Ayan, ang ganda na ng pwesto ni Boss D mga paps, oh.
Lalagay natin dyan lahat yun, oh.
Ayan, oh.
Ayos eh.
Ila isisiksik lahat, ano? Ayan, marami. May mga fuse. Maliliit na bulb.
Ayun na, mura na yung bargain, oh. thirty-five na lang. Mga ilaw. Mga ilaw, part-time.
thirty, thirty-five na lang. Ano? <clears throat>
Ayun, shout out daw, Red Sweet.
Shutdown daw, shutdown. Power up! Power up!
Yan. Ano ginagawa nyo dyan? Oh, mamaya malaglag ka dyan, pasahan ka ni Kobe.
Ay, puta, di ko sasalo yung bola ni Kobe.
Wala kang magagawa. Yan, may mga shifter mga paps. Ah, dami.
Asahan ni Kobe ah.
So naghanap ng rayos, marami din rayos. Hmm. Tsaka mga interior. Maraming interior si Boss D mga paps. Oh. Maraming stock na interior dito mga paps. Yan, napakamaraming outer tube. Ah, Manoy, saan ka bali, Manoy?
Ah, Albay.
Albay!
Ah.
Saan sa Albay?
Tinapay, Manito.
Ah, sa Manito.
Uh, watch out, watch out sa mga taga um, Tinapay Manito Albay.
Eh, ito. Ayun, taga Manito Albay.
Ah, subscribe, subscribe kamo kay Red Sweet.
Yan, mag-subscribe na kamo. Yan. Yan mga paps, oh. Solid na subscriber natin from Albay.
Subscriber natin. Yes, sir.
Yan, ang dami, ang daming mga handle grip, iba-iba. Iba-iba rin mga ilaw. So naghahanap ng module, eto po, maraming module light si Boss D. At seat cover, marami din. Ayan. Maraming seat cover. Ayan, antabay po kayo dyan sa mga naka-box pa na yan kasi i-unbox po natin yan. Antabay lang po kayo mga paps. Tingnan natin kung ano mga laman nito mga paps. Marami pa to. Puro accessory po ang laman yan kaso hindi natin alam kung anong klase. Antabay lang po kayo at sa sunod eh mag-unbox po tayo mga paps.
Ayan, dami. Yan, lahat pa po pyesa laman yan mga paps. Ito, pangalawa. Lahat, puro pyesa pa po yan. Ito, katulad po na ito, pyesa. Assorted po ang laman. Dito, ayan. Maraming rim.
Old ba, size ten. Meron yata. Meron.
Ayan mga paps, sa mga taga malapit dito, punta na po kayo, pasyal po kayo dito sa Buraotan ni Boss D. Sa mga naghanap ng pyesa po dyan, ilaw, kable, ah, tire sealant. Ayan, ang dami po. Punta po kayo rito mga paps. Dito lang po yan sa Emma Town Center, El Camino, Meycauayan, Bulacan. Search nyo lang po sa Waze. Ah, sakto po yung pin location niyan mga paps, dito mismo sa pwesto ni Boss D. Emma Town Center, El Camino, Meycauayan, Bulacan. Yan po address dito mga paps. Yan, sa mga naghanap ng stator, marami po rito mga paps. Ayun, nakikita na po niyan. Ayan, tambak po yung pyesa ni Boss D. Ang dami, ang dami nyo pong mabibiling pyesa po rito mga paps. Sari-saring pyesa po mga paps. Depende po sa hinahanap nyo. Ayan, pyesa pa po yan. Yan, natatakpan na yan. Puro headlight pa po yan mga paps. Ayan o. Lahat, head-, headlight pa po yan para sa iba-ibang klaseng motor.
Ayan mga paps, uh, pag kayo pumunta rito mga paps, kayo po mismo mamimili ng pyesa na hinahanap nyo. Kayo po mismo ang kukuha, uh, maghahanap ng pyesa kasi po yung mga pyesa rito, mga nakalatag. Nakikita nyo po, mga nakalatag yung pyesa na. Kayo po mismo ang kukuha at maghahanap ng pyesa na hinahanap nyo. Then may mga ano rin po dyan, may mga mekaniko, pwede nyong ipakabit rito mga paps. Yung pyesang nabili nyo, napili nyo, pwede nyo nang ipakabit. Mura lang naman po yung labor siguro niyang pagpakabit ng pyesa mga paps. Yan, ang daming winker pang Aerox. Ah, pang Aerox po yan.